Mga ka-treasure hunter, may natagpuan akong kakaibang markers dito sa loob ng tunnel. May arrow, may letter F at isang oblong na bato. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Posibleng palatandaan ito ng isang nakatagong kayamanan. Panoorin ninyo hanggang dulo para sa buong detalye. Unang napansin ko itong arrow na nakaukit sa lupa. Karaniwang ibig sabihin nito ay direksyon. Pero saan kaya ito patungo? Dito naman may letter F. Hindi pa ako sigurado kung ano ang ibig sabihin nito. Pero may mga teorya ako. Posibleng initials ito ng isang pangalan o isang code na ginagamit ng mga naglibing ng kayamanan. At ito ang pinakakaiba sa lahat. Isang oblong na bato na makinis ang texture. Hindi ito tulad ng ibang bato sa paligid. Sa ilang treasure hunting guides, ang mga ganitong klaseng bato ay ginagamit bilang palatandaan na may itinagong kayamanan malapit dito. Mukhang misteryoso at parang may clue talaga. Ano sa tingin nyo? Totoo kaya itong marker o natural lang ito? Kung may alam kayo tungkol dito, i-comment nyo sa baba. Malaking tulong ang inyong opinion sa ating treasure hunting at journey. At kung gusto niyo pang makita ang iba ko pang natuklasan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-follow ako para sa susunod na update.